Bali, may deliver ako ngayon na package.
Yes po.
Na-inform ko po ba? And may babayaran pa yung shipping fee, hindi pa kasi nabayaran.
Ah, hindi.
Na-inform ka po ba? Tungkol Opo.
Hindi ako na-inform.
Na ikaw magbabayad ng shipping?
Oo. Magkano?
3,000 po.
Ah, wait lang, no.
Mamaya natin, ay, sino po ba yan? Katatawagan niyo po.
Yung sino yung...
Nagpadala?
Oo.
Check niyo muna yung items bago natin siya tawagan. Ano po?
Ay, ba't naka-video, sir?
Okay lang yan, ma'am. Ito po. Sino kasama niya? Sino kasama mo doon?
Wala yung mga bata. Ay, ba't binibideo niyo ako, sir?
Okay lang, ma'am. Kailangan ko ito. Sige, ma'am. Ikaw mag-open. Surprise!
Thank you.
Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kamusta? Kain na, hello, magandang umaga. Ingat ka, pahinga, huwag kang masyado.
Happy, happy birthday!
Eh? Ba't naka-video kayo, sir? Ayoko.
<laughs> Yan. Thank you naman sa ating video. Napapanood ka ng ating sender.
Thank you. Nandiyan siya?
Napapanood ka lang niya. Hindi naman. Naka-record lang tayo. Ano, ma'am, upo ka muna rito. Ano, surprise ka ba?
Ay? Opo.
<laughs> Upo ka muna rito.
Sabi niya may dadating na naka-box, pero hindi naman na ganyan.
<laughs> Hindi mo unexpected, hindi mo alam na ganito.
Oo.
<laughs> Sige, upo ka muna rito. Upo ka muna dyan, ma'am. Sige na.
Ay, ako.
Enjoy mo yung regalo. Lagyan kita ng mic.
Eh, wag mo ako. Eh, ayoko.
Sige na.
Eh?
Yan. Moment mo naman to eh. Yan, oh. Yan, flowers. Upo ka muna dyan.
Eh?
Oh, di ba? Dami nanonood sa atin.
Eh, nahiya ako.
<laughs> Okay lang yan. Upo ka muna dyan.
Eh?
<laughs>
Eh, sir!
Ano yung viewers?
Eh?
Okay lang yan, mga bata lang naman, oh. Kaya pakilala mo na kami, ha? Tuloy-tuloy natin ang yung birthday celebration. Kami po ang BFC Flowers and GIFT. At nandito kami para ibigay ang napaka-special na surprise. May idea ka naman kasi magpa-surprise.
Mm.
So, mamaya ako i-reveal kung sino siya. At gusto ko mapasaya ka ngayong araw at maging special ang iyong birthday na kailan ba ito?
Mm.
Kahapon?
Opo.
Oo. Kaya lang...
Nagbantay ako ng hospital.
Ah, okay. Si Father, kumusta na?
Oo. Oo, medyo okay naman.
Okay naman na. Yan. So, <laughs> ito yung mga surprise.
<laughs>
<laughs> Ito yung mga surprise niya.
Eh!
Flowers. Ferrero chocolate.
Thank you.
Yan. And meron kang pizza rito and cake para kantaan ka namin ng happy, happy birthday.
Ay, wag na, sir.
And chocolate bouquet.
Ay! <laughs>
O, doon na tayo magkantahan sa loob ng happy, happy birthday, ha?
Sige.
Sige po, yan.
<laughs> Eh, naiiyak tuloy. <laughs>
<laughs> Okay lang yan, minsan lang naman. At saka yung teddy bear, oh.
Ah, sige, thank you po.
Sige, pakita ko yung teddy bear. Sumusunod yung ano. Yan. O, di ba? Ang laki din.
Thank you. <laughs> Ay, <laughs> nakakahiya. <laughs>
Yan. O, upo ka muna rito.
Eh, bakit, sir?
Sige lang. Upo ka lang muna dyan.
Ay, nahiya tuloy ako.
<laughs> Anong masasabi mo na surprise ka?
<laughs> Ah, thank you.
<laughs> Mahiyain.
Hello.
Ano ba yung pinaka-wish mo sa iyong birthday ngayon?
Good health lang.
Good health. Para rin sa pamilya, no ma'am?
Oo.
Lalo na si father nasa ospital po, ano?
Oo.
Yan.
Yun lang.
Ano gusto mo sabihin sa ating sender?
<laughs> Thank you. <laughs> Yun lang. Eh?
<laughs>
Ba't di ako prepared, sir?
Okay lang yan. At surprise sa surprise eh.
<laughs> Okay na.
Ma'am, bago kita, doon tayo sa loob magkanta ng happy happy birthday para kasama natin yung mga kasama doon sa bahay. Ha?
Opo.
Okay lang babasahin ko yung message?
Mga bata lang. Ha?
Basahin ko yung message, okay lang.
Ah, sige.
Ah, sige, upo ka muna dyan.
Eh, doon na lang sa loob.
Sa loob ko na lang basahin?
<laughs> Ah, sige, dito na lang.
O, dito, sabi naman mo dito lang. Dito, kahit yung message lang, basahin ko yung message. Ah, basahin ko yung message. Happy birthday, Kate.
Mm.
Espesyal pa rin ang araw na to dahil ipinanganak ang babaeng nagbibigay sa akin ng inspirasyon at ngiti.
Mm.
Ikaw yun, Kate.
<laughs>
Alam kong hindi naging madali ang mga araw na to, pero sana kahit papaano magbigay ng konting saya at gaan ng loob sa'yo. Ang simpleng surprise na to. Lagi mong tatandaan, nandito lang ako para sa inyo ni Bella at sa buong family mo.
Mm.
Sana maging maayos na si Papa mo, gumaling na din agad si Bella. At patuloy na gabayan ni Lord kayong lahat. You deserve peace, strength, and happiness. Kate, dasal, dasal ko na bumalik lahat ng ginhawa, ngiti at kapanatagan sa puso mo at ang pamilya mo.
Mm.
Every special girl deserves a very special gift. At para sa akin, ikaw yon. See you soon, Dwight.
Mm. Sige, thank you.
Di ba napaka-sweet?
<laughs> Okay na. Mm.
Ano?
<laughs> Sige na, sir. Doon na.
Sige po, anong gusto mo sabihin sa kanya? Pas picture-picture tayo ha, para doon na tayo magkanta ng ano, happy happy.
Ah, sige po.
Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Thank you, Dwight, sa surprise. Yun lang. Thank you. <laughs> Eh, sir!
<laughs> Thank you!
<laughs>
Maraming maraming salamat ha. At enjoy mo yung regalo. May flowers, teddy bear, and Ferrero chocolate. Oh. May pizza pa para kompleto ng iyong celebration. Ano po?
Sige.
So, from BFC Flowers and GIFT, ma'am, happy, happy birthday.
Thank you, sir.
At wish pa namin sa BFC long life, more blessing, and good health. And mas marami pang birthday celebration, ano po. And soon maging okay na nga si tatay.
Opo. <chuckles> Kaya nga.
Ano po? Yan. So, maraming maraming salamat sa ating sender, si Mr. Dwight, for trust special friend.
Mm. Opo.
Kailan ba kayo na nagkita nito, ni Dwight?
Hindi pa.
Ah, hindi pa ba?
<laughs> Hindi pa kami nag-meet.
Na personal?
Oo.
Saan ka nagkakilala?
Sa Facebook lang.
Okay. Ang sweet naman.
<laughs>
Diba? So maraming maraming salamat sa ating sender, Mr. Dwight, for trusting BFC Flowers and GIFT para ma-surprise natin ang iyong minamahal na kaibigan.
<laughs> Opo.
Diba? <laughs> At naging part kami nito napaka-special na surprise mo, Mr. Dwight. Maraming maraming salamat, Ma'am Jimmy Regalo.
Thank you po.
Happy, happy birthday mula dito po sa Concepcion, Tarlac. Ako po si Brian Marfil ng BFC Flowers and GIFT, inyong tagapaghatid ng saya at sorpresa. At maraming maraming salamat sa ating mga taga-subaybay at tumatangkilik ng ating mga surprise delivery dahil po meron na po tayong 1 million followers. Maraming maraming salamat po. Happy, happy birthday, Ma'am Kate.
Thank you. Thank you, sir.
So, happy, happy 18th birthday! <laughs>
<laughs>
Yan.
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap,
Wala akong kasama rito, magkantahan. So, happy, happy birthday, Ma'am Kate. So, sa napaka-special mo na kaarawan na kahit malayo ang ating sender, kailan ba kayo plano magkita or makita ka ng tagal naman?
December pa. Oo.
Nasaan ba siya ngayon?
Nasa Manila.
Sa Manila.
Opo.
Mas nauna pa kami nakita ka in personal.
Ingat ka.
Ano po?
Opo.
Yan. So, tuloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration. Kantahan namin ikaw ng happy, happy birthday.
Hmm.
Paano kayo?
Oo, dito. <laughs> Pamangkin ko.
Mga pamangkin.
Opo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, wish ka muna bago blow candle para mas marami pang birthday and blessing. Yay! Ito nakalagay sa cake. Happy birthday cake. Di ba napaka-sweet?
Thank you. <laughs> Ah?
Diyan ka lang, mama, po lang.
Yan. So, nagkakalala kayo sa Facebook.
Opo.
Oh, tapos, anong message niya sa'yo?
Dati pa kami nag-uusap.
Ah, dati pa kayo nagkakausap.
Mm.
O, anong katangian niya nakita mo sa kanya at talagang
Mabait naman siya.
mabuting kaibigan, generous na kaibigan na naman.
Opo. Mm. Opo.
Yan. O, sige po, bago ko i-close, ano pa gusto mo sabihin sa kanya?
Thank you. Yun na muna, sir.
<laughs> Maraming maraming salamat, Ma'am Kate.
<laughs> Mm.
Napa-speechless. Yan, so maraming maraming salamat. Happy, happy birthday mula rito sa Concepcion, Tarlac.
Kilig na kilig ako. Kamusta? Kain na. Hello, magandang umaga. Ingat ka pa.